Tubig. Lamang itong tubig. Ay, ang pinipinsala.
Ah, matagal na.
Wala.
Ah, matagal na.
Wala. Ako galit. Ako galit ako.
Aray ko, hindi na po maulit.
Ano ba? Sumagot ka.
Aray,
Isang mapagpalang gabi sa lahat mga idol. So meron tayo ditong mga bagong kasa at sariling kasahan na mga gamit. So ipapakita ko muna sa inyo itong ating Kristong nakatingala, pantay paa at may bungo ni Nunong Adan at merong Uh, Espiritu Santo. So ayan yung third version ng ating gawa. So ito, ito kasi yung original niya, yung hulmahan niya. So ang ilalabas ko nito, yung kahoy na gagamitin natin ay pandakaki. No, mas babagay at mas mukhang kapareho nito. So ayan yung third version natin. Nakita nyo naman yung version one, version one and two. So ito yung version three natin. So sa gustong magkaroon nito, pwede pa rin kayo mag-order niyan. Then meron tayo ditong uh, kakaibang kasa ng San Benito. So ito yung San Benito Ermitaño at meron siyang tangan-tangan na uh, crow. So ito yung likod niya, yung uh, kamukha nung lumang kasa. Yung harap lang ang may pagbabago. So meron ding araw na dyan. So ito yung makikita sa libro o aklat ng San Benito mismo. Ano, so ito yung ating bagong labas, bagong kasa. So lahat ito ay bagong kasa at bagong labas natin at gawa sa sangkapan ng kalis at kampana.
So, ayun. At ito naman yung Saint Benedict, mga idol. So, sa Saint Benedict na to, ito nakakita na kayo. Ito yung kanyang original. Yan yung original niyan. So, may makikita tayo dyan, meron dyan kulang. one, two, three. Wala yung pang-apat. one, two, three. Wala rin yung pang-apat. So, makikita natin dito, ito ay kumpleto na. So, mapapansin ninyo dyan, S M, uh, S M Q L, tapos dito, uh, N S M B. So, iyan ay merong basag. So, makikita natin dito, may pagbabago rin dito. Uh, may napansin ako na may kulang dito sa lumabas na to. Ano, may kulang. Pero iyon yung talagang kasa nila. At nag-revise na lang ako. Gumawa ako ng sarili na talagang sa tingin ko ay kinuha ko din sa libro, kung ano yung nasa libro, yun yung sinunod ko. Kaya may pagbabago yung kanyang kasa o itsura na makikita natin dito. Maging sa unahan, nandito na rin yung susi ng San Benito. May susi kasi ang San Benito, mga lods, ang kanyang orasyon. So, uh, iyon ay lihim, pero dito ay itinatak ko na para kusa na siyang gagana. Dito wala siyang makikita. Oh. Ito yung kalis at yung crow. So dito, ito yung crow at ito yung kalis. So ganun pa rin, meron pa rin. At ang kagandahan dito sa ating kasa, ano, talagang nilinawan natin at talagang mababasa. So ito ay revise natin itong isa. So binuhay at kinumpleto. So wala na tong kulang. Ito ay talagang gagana na pati susi. Tapos dun sa may sinag, meron dapat yan letra dito sa may sinag eh. Ito nilagyan na natin. Kumpletong kumpleto na siya. So yan yung isang sarili nating kasa na kinuha natin dito, nirevise natin dito. So ang ginawa ko dyan, nagpahulma ako nito at pinaukitan ko dito ng panibago. So kaya kung mapapansin niyo, mas manipis na to kaysa dito. No, makapal tong isa ito, hindi na, hindi naman gaano. So iyon. At itong isa naman, ito yan mga lods, ito yung luma. So hindi ko na muna pinalagyan ng sabitan kasi may balak akong palitan to, puputulin to, papalitan ng mas magandang uri ng sabitan. So halos iisa lang yan, walang pagkakaiba kung mapapansin ninyo. Pero kung papansinin natin dito sa likod, itong luma, mga lods, ang kapaliwanagan dito naghimalayan.
Lahat ng nag lahat ng nagtutunaw nito at lahat ng nag-iimprenta nito, talagang hindi nila mabuo-buo yung letra na yan. So siyam. Iyan ay sinag, no? Sinag ng Santissima. So sinag yan. Ngayon, itong sinag na to, siyam lang. Bali, sampu. So dahil hindi buo yung isa. So mapapansin natin dito sa aking bagong kinasa, ayan yung klase ng pagbabago. Yung nirevise natin, talagang San, Santissima na siya. So mapapansin natin dito, may nakalagay na Santissimo Sacramento. So iyan yung kanyang pinaka-title at makikita natin na talagang ang bawat sinag, ang bawat letra ay buong buo. Tapos nilagyan na natin ng I H S sa gitna, yung pinakalihim niya para siya'y gumana, kumbaga pinakasusi, at nandun pa rin yung hininga. No, tapos yung eto, madalas nakasama yan. Dito wala. So sayang yung space. Kaya ikinarga na natin dito para kumpletong kumpleto na yan. So iyon mga idol, kumpletong kumpleto na to. Hintayin nyo na lang at huhulmahin na natin yan. Kung kayo ay magpapa ano nito, magpapa-reserve, pwede na po kayong mag-order ngayon para pagdating ay bayad nyo na kagad yung gamit at hindi na kayo maubusan. Kasi alam nyo naman na sampu-sampu lang ang sampu, sampung piraso lang ang paggawa ko ng bawat medalyon. Ano, nag-o-over lang tayo dun sa Tres Pikong Hininga dahil talagang non-stop yun. Grabe, ang dami nag-order nun. So ito, sariling kasa rin. No, makikita natin dito, tatlong persona. Yan, tres personas. Din nandito, meron ditong mga orasyon na nakalagay dito. No? Yan, may mga orasyon dyan. Then, ito sa likod, yung infinito. Sarili nating kasa, sariling gawa. At ito yung pinakahuli mga idol. Itong pinakahuli na to, ito ay Holy Face na Panginoong Jesucristo. So, ibubulong ko na lang kung ano ibig sabihin nitong itinatak na to. Ito ay pang malakasan, pang matindihan. Ito yung kanyang likod, hindi pa gawa. Hindi pa natin napapatanso. So, basag ng Yahweh na bihirang-bihira ninyo na makita. At kahit sa ibang aklat ay wala itong basag ng Yahweh na to. So, ito naman ay twenty-four na M. So, makikita ninyo sa Infinito de Dios nakalagay, G N Paan, ano? Yung twenty-four na letra. Dito makikita ninyo twenty-four M. Ito po yung tinatawag na Magnum twenty-four na kasa. No, ito yung Magnum twenty-four na inilihim ng twenty-four, yung pandigmaan na twenty-four pangalan ng twenty-four Asyano. May buwan at araw at four ebanghelista. Yung apat na kanto na yan. Kaya kung mapapansin ninyo, may leon, may bisiro, may kerubin at may uh, agila. So yan yung apat na tinatawag na Quatro Evangelista. So yan yung likod. Dalawang uri yung gagawin ko nito, isang medalyon at isang lakit. Yung nalalagyan ng mga orasyon dun sa loob. So depende sa inyo kung ano o-orderin ninyo. Kaya lang pag lakit may kamahalan lang talaga. Pero ako na nagsabi sa inyo, napakatindi at mainam tong isa na to. No, kung nakita ninyo, napapansin nyo pa ba, nare-recognize nyo pa ba? Ito yung parang trophy na nabili natin sa uh, antikan. Ngayon ang ginawa namin, ginupit namin ng pabilong, pabilog, iniwan namin tong mukha ni Jesus at pinaukitan ko sadya yung kanyang paligid. So meron siyang susi, K K K S. So bulungan na lang sa mag-order kung ano ang susi na yan at ano ang kahulugan niyan. So ayun yung mga bagong kasa natin. Yan yung apat na bago nating, ah, lima, ah, anim pala, kasama tong version three. Sa lahat ng mga mag-order sa atin, so P M lang kayo, ito ay sariling kasa, sariling gawa. At yung iba naman, dati ng kasa, tong dalawa na to, pero mas pinalakas at pinabisa natin. So yun, mapagpalang gabi sa lahat mga idol. God bless you more.